Baboy. So, ayun guys, oh. Romantic baboy. Ayan, be, oh. Ito, oh. Ano?
Kain daw.
Gusto niyo tikman? Tikman natin? Isa lang?
Kuya, yung apoy andun na umakyat.
Saan?
Ang ganda ko.
So, yun na nga, no, mga kangoso. Sinundo ako ng mag-ina ko. So, mapapagastos na naman tayo nito. Kakain daw dito sila sa labas. Kakain kami sa ano. Saan tayo kakain?
Pop Ice.
So, sa Popeyes daw. Tingnan, nag-request pa, ah.
Saan? Peri-peri.
Mahal dyan, pere-pere. Isang meal mo dyan, tatlong ano na tayo.
Ito na lang.
Mahal dyan. O, doon na lang sa ano, sa
Pop Ice.
Popeyes na lang.
Na naman?
Eh, saan mo gusto? Rice ang gusto mo, di ba? Dito sa labas, sa ano. Dito yung mga ano, yung mga kolokoy na security.
Mahal dyan.
Mabawal sila ng magbe-video-video. Ayan, gusto niyo yan. Yan, oh. Saan tayo kakain?
Texted na texted din ako nito, di ako nakaluto.
Oh. Pembo dito. Sashimi. Tapos ano. Saan kayo bumibili ng leche flan, be?
Ay, Tin, kay Ate Tin.
Ayun, oh. Ano yun?
Ayoko na dyan.
Ayaw mo niyan? Palabas na kami?
Tagal naman kasi ng Popeye.
Ano, be? Saan ba tayo?
Wala na. Basta ako nagugutom na ako. Sa ano na lang?
Saan nga tayo kakain?
Andok's na lang.
Sa?
Andok's na lang.
Ang daming ano doon.
May para may sabaw tayo. Tapos may ano.
So, yun na nga no, mga kanguso, sa Andok's kami kakain kasi gusto ni Jowa may sabaw. Tamang-tama, may sinigang doon sa Andok's. Ay, be! Diyan sa ano, may tingnan natin yung bagong ano.
Saan?
Bagong ala lang, yung baboy, romantic baboy.
Saan? Dito?
Oo.
Masarap dun.
Kaso nga lang, mahal yata dyan eh. Ano, samjuk yan, di ba? Romantic baboy, samjuk.
Di ah.
Romantic baboy.
Hindi. Nasaan dito?
Diyan oh, yan oh.
Guys, titignan namin yung ano bagong bukas na Romantic Baboy. So sa ano sa 30 ba 'yon sa ano sa 13 month pay, subukan namin kakain dito sa Romantic Baboy. Sa ngayon, titignan lang namin. Romantic Baboy eh.
Sarado man yan.
Alin?
Sarado pa.
Sarado pa ba? Alin? Yan pala, Romantic Baboy. So, ayun guys, oh. Romantic Baboy. Bukas na ba yan? Bukas na ba? Kailan ang bukas na?
Siguro po, kung hindi bukas Monday.
Sige, salamat. Guys, hindi pa daw bukas yung Romantic Baboy. Baka daw bukas pa o kaya sa Lunes. Siya nga pala nandito kailera ng Andok's tapos nasa likod ng Gilligan's. Sa may kailera din ng Uncle John. Ana? Alin? Ewan kay mami mo. Ano?
Bistek daw sa kanya tsaka isang rice.
Bistik tsaka isang rice. Yung toppings? Sa'yo?
Gusto ko ng ano, daing sabaw.
Dito kami sa Andok's kakain, guys. Gugutom na daw sila. Ganun din, matagal dito. Guys, may kadate ako, chicks.
Kamukha ko nga lang.
Kamukha ko nga lang. <laughs>
Kapatid daw, hindi ikaw.
So, ayun guys, oh. Biruin nyo, sinundo ako dito. Sabi namin, kakain lang kami sa Paris. Sa ngayon, dito lang kami maghahaponan sa Vietnam. <laughs> Dahil pagkagaling natin dito sa Vietnam, saan naman tayo? Guys, dito kami kumakain sa Vietnam. Pagkagaling namin sa Vietnam, pupunta kami ng ano, pupunta kami ng Singapore. Sa Vietnam pala guys, maraming Vietnamese. Sarap. Sarap ng itlog. Tapos, sinigang. Sarap din. Tapos, tikman natin ang atsara. Sarap din.
Huwag mo samuin. Kita mo, inuubo ka eh.
Ito yung mga in-order namin: pansit, sinigang, daing with rice, adobo rice topping, saka dalawang extra rice. Mas masarap yung pancit canton nila. Ligpitin mo. Bagay pala sa'yo magligpit na. Ligpitin mo. Ito pa, yan. Ano ba? Tapos yun pa, oh. Yan pa. Yan pa. Lagpit mo, yan. Oh. Tapos to, ligpit mo, yan. Oh. Tapos punasan mo yung ano.
Tara na.
Na ano, na nagpabardagulan sa
Ay, naku.
Asan na yung sukli ko?
Ako lang nagbibigay ng ano sa'yo. Sige, kuya, sagasaan mo na dalawa. Ako lalagay.
Bigyan pa kita tip, kuya.
So, yun na nga, ano, mga kanguso. Kakakain lang namin ng hapunan kasi tinatamad daw silang magluto, hindi nagsaing.
Puso.
Pero yun, sinundo pa ako dito.
Kilala mo na ako sa nanay mo.
Hey! <laughs>
Sinundo pa ako dito.
Ganito mag-vlog ko.
Tapos, imbis na...
Oo. Sige, sige kuya, sagasaan mo yan. Sagasaan mo.
So, ayan o, dati ano lang yan eh. Ano bang dati yan? Yung ano, 101 na yan.
Bakanting lote.
Bakanting lote. Tapos kanina dumaan ako, wala pa yan eh. Kaninang umaga.
Mabenta 7-Eleven lang dyan.
So, <laughs> ayan guys. Dahil busog daw sila, maglalakad-lakad kami. Ayan. Ayan, ayan. Away. <laughs> Masasagasaan pa eh, no? Ano ba yan? Makakapag-content nga ako, masasagasaan naman ako. Oh, tinato. O, tignan mo. Oo, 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 di ba? Oo, oo. Yung isa, mukhang lalaban na wrestling.
Sumo wrestler ka daw ba? Ikaw.
Hoy, tumabi kayo! Ayoko pa mabiyuda. Mabiyudo pala.
Ikaw nga, nakataputik na rin.
So, yun na nga ano guys, pauwi na kami. Dahil pauwi na kami, pauwi na kami. Halika nga kayo dito eh. Tawid tayo, tawid, dali. Tatawid nga tayo. Ano ba yan?
Sarado na.
Ayun oh.
Nakaitin kayo.
Tawid tayo, tawid, dali, dali. Hello guys, nandito kami ngayon sa may barangay Pembo. So meron kami na-discover bagong kainan. So titignan natin, magkikisyoso tayo. Pero hanep naman si Chef, galing magluto. Parang si Chef Boy Logro lang. So ayan guys, panonorin natin habang nagluluto si Chef. Tambay muna tayo dito. So guys, dito sa may target range, Pembo. Pembo Makati. So ayan, lagi ko nadadaanan to. Laging maraming nakapila, maraming bumibili. Gusto kong itry.
Kuya, nakaharap.
Ay, sorry, sorry. Kasi naano ko eh.
Kuya naman. Ano ba vlogger?
Sorry naman. Sorry naman. Titingnan lang natin. Gusto niyo tikman? Tikman natin? Isa lang.
Busog na kami.
Busog na kayo?
Na.
Ano?
Kuya, yung apoy andun na umakit.
Ay, anong pangalan nung ano nila?
Wala.
Ayun o.
Introvert.
Ay, di, ayun o. Doon sa babae. Shoutout nga pala sa mga hindi pa nakakalam na may bagong kainan dito sa may barangay Pembo, dito sa may target range. So bagong discover namin guys. So yun na nga ano guys, itatry namin sana, kaso nga lang medyo busog na tong mga inayupak na to. <laughs> Oo, ano B? So busog na daw sila eh.
Tulak kita mamaya sa banta.
<laughs> So guys, gusto niya.
Ay, dali dito ka nagpapayo.
Ay, ito, dito. Ito, be, dito ako nagpapayos, be.
Bawas yun.
Bawas. Ayan, dyan, oh, dyan. Ito pa, may pagkain pa dito. Ang daming pagkain dito. Gusto niyo kasi saan pa pupunta. Oh, meron pang ano dito. Oh. Ito, paborito ni Kirby. Kirby, ito, paborito mo, di ba? Kirby, di ba paborito mo to? Yung sisig dyan. Ayan. Dyan ako bumibili ng sisig. Oo. Yung ano, yung kainan doon. Pinipilaan din dati yun pero hindi na siya ano. You know, yun doon, yun. Dito na tayo, sumakay oh.
Nawawala, sigawan niyo ako. Ako muna, kasi niyo pa ako.
Hi guys, andito na kami sa bahay. Kararating lang namin. Galing Vietnam. So baka bukas guys sa Singapore naman kami kakain. Kanina kumain kami sa Vietnam.
Enjoy kayo.
Sana nag-enjoy kayo sa Nag-enjoy kayo sa adventure namin ngayong araw na to? Ay, o ngayong gabi na to? Naman, tagal.
Teka lang.
Ano ba to?
Kuya, hindi bagay.
Kuya mo mukha mo. So, eto guys, nasa bahay na kami. So, kita-kits na lang tayo sa susunod kong pang mga videos.
Bakit hindi na naman nasampay ko?
Ganyan ang anak mo, installment. <laughs>
Mag-ingay na naman ako.
Sasampay ko yan.
Sasampay niya, mabaho na yan.
Kailan? Ay, naku. Paikot mo ulit yan, ah.
So, yun na nga no, mga kanguso.
Opo.
Yung nakita namin kanina, nadaanan namin. So, gusto namin sanang itry kaso nabusog na kami. So, siguro sa susunod guys, titikman natin yung bago o natuklasan nating
Buksan mo na, Kirby, yung ano.
kainan doon sa may kalye, doon sa may target range. Mukhang masarap, di ba? Itatry natin yon, yung pagkain nila doon. Wala kasi sila makainan doon, no? Siguro puro take out lang yon. Baka siguro by next week, bibili tayo doon ng pagkain tapos kakainin natin dito sa bahay. So sana guys, nag-enjoy kayo sa gabing ito. So kita-kits tayo sa susunod kong video. So yun lamang.
Dito sa ilalim ng...
God bless you all and bye-bye.
Ano sabi? Kring-kring?
Krong-krong daw.
Po.